Kasama ba kayo dun sa mga pinanganak with a gold or silver spoon sa bibig? Mga rich or konyo kung tawagin. O kasama ba kayo dun sa mga pinanganak with the gift of nature? Walang gold, walang silver, pero sagana sa free at useful things from nature. Libreng tubig, fresh air, masustansyang pagkain, at higit sa lahat, a less stressed life. These are the people who are born na kasama na ang nature. Pero how did they start to make use of this gift of nature to their advantage? Alam naman natin, pag sinasabing tubong probinsya, madalas ang thinking, mahirap ang buhay.
Nagkakarga ako ng tubo, nagpapautos ako sa mga resort. Paborito ko yun kasi yung mga tip. Uh, pag nagluto ka ng tahong, sa'yo na yung tahong na libre, eh, natira. Tapos, then, nagta-tricycle. Masyadong madiskarte ako na. Nagbebenta ako ng mga prutas, prutas ng kapitbahay. <laughs> Kukuhanin ko yan, tapos bebenta ko sa palengke. Pag hindi nabenta, bebenta ko sa mga klase ko sa elementary, sa school, sa Butong. Medyo mahirap kasi walang kuryente, tapos nag- naglalakad ka lang sa pagpasok. Elementary, naglalakad ka ng six years. Then high school, four years. Kaya nung college, medyo kinabahan ako kasi twenty-five kilometers yung layo ngayon ng bahay. Sabi ko sana naman hindi na. Good thing hindi na naman ako pinaglakad ng college. Sumabit na ako sa jeep. Kasi kinaibigan ko yung conductor, kaya nakakalibre ako ngayon. Tatay ko kasi grade two lang, pero binuhay niya kami pagtitinda, paglalako ng kulambo, kaldero, uh, sobrang dami, ang daming mga binibenta niya sa Rosario. Anything na pwedeng mabenta.
Aba, kung ganun pala kahirap ang buhay nila Mike noon, papaano kaya siya nakakuha ng lupa na naging FarmVille na ngayon?
Uh, slowly but surely, kasi lumaki kaming walang lupa, except lupa sa dulo ng kuko, at saka lupa sa paso, wala talaga kaming lupa. Ang irony nga eh, pero nakatira ka sa bukid, tas wala kayong lupa <laughs> kahit konti. Yung tinitirahan pa namin, nakasanla sa bangko. So, naghanap ako ng pwedeng mabili, na pwedeng mahulug-hulugan. Tapos, it just so happen na yung mga pinagkakargahan ko ng tubo, magkakatabi, eh, ito dating tubuhan. So, nakiusap ako sa may-ari, na matanda na naman siya, pastora din yung may-ari. Sabi ko, baka pwedeng ano. Tapos yung pinsan ko ang, siya ang ahente, nakuha ko yung lupa. Then talagang complete turnaround. Kailangan kasi para maging organic, kailangan yung soil, eh, marirehabilitate. So, sampung taong hindi namin tinaniman para tataba uli ang lupa. Kasi as per research sa U S, our body needs at least forty-eight minerals.
So yung minerals na yung kusang babalik. So nung nakakita na ako ng mga butterflies, dragonflies, at lalo na yung paborito ko, uh, yung we call it dito sa probinsya na ano eh, yung ano dito, yung fireflies. Yan, yan. Sobra. Ibig sabihin, okay na uli yung, yung community, yung, yung eco, ecosystem ng paligid. Nagtanim unti-unti, sabi ko nga at the back of my palm, memorize ko yung mga halaman, kung saan nakalagay yung mga damo na yun. Then, dahil may logistics ako, nagtry ako mag-import ng mga iba't ibang plants na nandun sa ibang country rin na pwede dito sa tropical country para ma-mix ko yung mga herbs. And para maging organic, kailangan talagang walang pesticide, walang fungicide. So, ginagamit namin dito ay yung system na ginagamit ng mga natural farming and organic. Ano. So, gumagamit kami ng mga bokashi at saka ng mga A N C. Yung A N C is a African nightcrawler. It's a worm. It's a bulate na pag kinain niya yung mga damo namin dito, yung mga basura namin, nagiging pataba. Tapos yung mga hindi naman nabubulok, tulad ng mga bote at iba't iba pa naming mga gamit dito. Kung makikita niyo yung mga function room natin, functional siya ng mga atis o kung ano man, uh, sinasama namin yung bote sa hollow blocks.
May personal kayang dahilan si Mike kung bakit niya naisipan magkaroon ng organic farm?
Dahil namatay nga yung wife ko, yung first wife ko, sa cancer. So, sabi ko, teka, kailangan may healthy ano ko. Tsaka naisip ko na no matter how powerful, how wealthy, and how famous you are, you have only one health and one body. So sabi ko, gusto ko ng organic farm. Gusto ko ng health and wellness na destination. Yung weekend guilt-free getaway. Of course, hindi ko alam na may cancer siya before. Actually, nung magustuhan ko siya, uli lang lubos na siya. So, syempre, pag nagmahal ka naman, di mo naman sasabihin, oy, uli lang lubos ka, ang mother mo, twenty-five namatay, ang, ang father mo, twenty-six nawala. So, baka may lahi kayo, ayoko ha, o baka may genes, di ba, alam mo naman sa mga doctor, sabi mo hereditary or something. Sabi ko, sige, mahal kita eh. So, so nung pagkakasal namin, siguro after nine years, yun, nagka-cancer. No, after six years, nagka-cancer siya. Meron kaming dalawang anak nung first wife ko. So, nung magka-cancer siya, doon ko na tinigil yung mga <clears throat> iba kong ginagawa na ano, kailangan pumokus ako sa kanya. Kaya natuto akong maggawa ng mga herbs, tsaka iba't ibang mga concoctions.
First muna, dun sa experience ko dun sa wife ko, ang hirap kasi pag merong may cancer sa family or may isang may sakit sa family, hindi lang naman yung may taong may sakit ang may nagkakaroon ng problem. Actually, buong pamilya at buong angkan at buong loved ones. Kasi hindi lahat makapag-isip eh. Uh, so sabi ko nga, hindi lang ang problema yung sakit, pati yung pera, pati yung emotion, and so on and so forth. Lalo na nang tanggihan na kami ng Cardinal Santos, <clears throat> ang hirap, wala na kaming mapuntahan. And kaya siguro naisipan ko magtayo ng foundation. Kasi sabi nga ano eh, hindi mo pwedeng i-fake yung isang bagay. Kung nararamdaman mo siya, nararamdaman mo talaga. Yung pain, it's natural thing kasi nararamdaman mo siya. So ganun din yun. Yung may, may sakit sa family, nararamdaman ko talaga sila. Every time makikita ko sila, parang sabi ko, God, how I wish I can help them. If you want me to become channel of blessing, please do make me one.
Nako, very personal pala talaga ang dahilan ni Mike kung bakit organic farm ang kanyang napagtuunan ng pansin. Bukod sa karamdaman ng kanyang unang asawa, ay nagkaroon din pala siya ng kakaibang karamdaman.
Actually, hindi ko sinishare. Magkaroon din ako ng sakit talaga na halos hindi ako makabangon. Hindi ako... Sabay-sabay yun eh. I have Bell's palsy, I have carpal tunnel syndrome. Sobrang nag-shake at mm, nagdudugo yung mm, bowel. So, ang joke ko nun, may sampung G's ako nun. Kasi kamamatay lang din ang kapatid ko nun, uh, heart attack, na tulog lang siya, hindi siya nagising. So, ang first ko na doctor sa Asian Hospital, cardiologist. Kaya sampung G's siya eh. Dahil may dumudugo, so meron akong gastroenterologist. At dahil sabi nila, baka may rheuma ako, may rheumatologist. At dahil namamantal ako, meron akong dermatologist. At dahil sabi nila, mas mahal, mas magaling, mahal daw yung bayad, may allergologist ako. At dahil sabi nila, baka nerves, may neurologist ako. So basically, ang dami kong iniinom na gamot. Sabi, pampakapal daw to, pampatigil ng pagdurugo, and so on and so forth. Sabi ko, nakakasawa naman. Kung mamatay lang din ako, I might as well mamatay sa gusto kong gawin. So tinapon ko lahat yung mga gamot ko. Sorry, Doc, kung nanonood <laughs> kayo. So basically, umuwi ako dito. Then I found out, yung mga aso ko, kumakain lang ng damo dito. Ang paragis, hindi pa sikat nun. Hindi pa napipicture mo, Jessica. Eh, ano, grabe. Kinain lang nila yun. Tapos mga ilang araw nakita ko, nagdudumi sila ng plastic. Sabi ko, grabe itong mga aso. Matalino pa ba sa akin to? Eh, ang nabasa ko sa Bible, ginawa kami ni God na mas mataas sa, sa mga animal. Yun, nagpray ako na nagpray, God, tulungan mo ako. Gusto ko maging living testament mo, testimony mo na masasabi ko yung grace mo ay sobrang overwhelming. Yun, yun na nangyari. So, nagulat na lang ako. Gumaling na lang ako. Basta kinain ko lang noon, nag-juice ako na nag-juice ng mga lahat ng greens. Basta kinakain ng hayop, ng ibon, and everything kinakain ko.
And medyo nagiging weird ako kasi sabi nila, bakit daw ganun? Eh, di bali ng weird. Kaysa normal, namamatay ako.
And I also heard, willing si Mike i-share with us ang kanyang mga discoveries that led to his recovery. At hindi lang yan, he's also willing to share with us some tips that will lead to good health. Pero ang farm kaya ay open na ba sa public?
Bali, nag-start lang kasi yung farm as, ano, as a rest house namin. So, wala talaga akong plano. Sabi nga, sometimes out of necessity, nagkakaroon ng business. So, may mga friends ako na sabi niya, bro, baka naman pwedeng maki-stay dyan. At least, ma-feel namin na hasyendero sa hasenderas kami. Pero at least, hindi kami namomroblema everyday. Sabi ko, oy, magandang concept yan ha. Sige nga. Kaya lang, masikip yung bahay. So, magpapadagdag ako ng kubo, tsaka ng tree house. Kaso napuno rin. Tanda-tanda ko yung December twenty-five, two thousand sixteen, Pasko. Foreigners, mga vloggers. Yung mga vloggers pala, British sila. I guess mga around nine persons sila. Talaga nakisuyo lang sila na, hindi ko pa alam ang Airbnb nun. Basta sabi nila, babayaran daw nila yung room namin. Basta gusto lang nila, tahimik yung place. Doon na nag-start. Sabi ko, ay, magandang concept to ah. Uh, experience being a hacienderos and hacienderas without really having, having the headache of owning the, this farm. Oh, sige, okay. Di kayo may-ari kasi madalas wala naman ako eh.
Small things? Minsan nga dream lang. Yan madalas ang start ng successful ventures kagaya ng kay Mike, na isa na ngayong top tourism destination dito sa Pilipinas. We'll be featuring a lot more of these stories sa mga susunod nating episodes. But syempre, part of our advocacy is to give information to farmers and workers on technologies to maintain their farm.